Hello guys, hello mga ka-warriors. Ayan, and kumakain po kami ni Mama. Ay, ako pala kumain. Binilhan ako ni Mama ng pagkain guys. Nasa NKTI po ako niyan, Quezon City, para magpakabit po ng bagong pistol, ay IG po. So ayan, nandyan po ako sa loob, nakapila para lalagyan po ako ng antibiotic. Ayan, sa loob po yan ng NKTI. Hindi naman po ako nagstay sa loob kasi outpatient nga po ako. So sa labas kami.
Hi guys! Nandito ako sa NKTI sa labas. Dito ako kami sa parang ano siya, parang tent. Bye, nanay. Outpatient kasi ako guys. So, kaysa naman umuwi pa kami, sayang yung pamasahe. Tapos pabalik na naman. Tinanggal yung aking IG. Tapos, hindi siya pinalitan agad. After 24 hours bago palitan ng bago ulit. Tapos hindi naman ako magagawa ng fistula agad kasi hindi naman ganun yung kadali. So, hindi ko alam kung anong ilalagay ng doktor bukas. Pero sasabihin ko na baka pwedeng permanent catheter na lang yung ilagay. Kasi pag IG, 3 months lang, ano na naman, may infect. Eh, kasi pangalawang, ano na, dalawang butas na yung nandito sa leeg ko. Oo, magkatabi. So, ayan. Dito muna kami magpaumaga ni Mama sa ano, sa labas, sa office. Isang tutulog kami siguro dito ng ano, dalawang gabi at isang araw. Dito sa labas ng NKTI. Kasi ang layo pag umuwi kami, kaya dito muna kami. Bukas, Linggo, ewan ko ano gagawin namin dito ni Mama. Kaysa uwi pa kami, di ba? Pamasahe. Ayan, si Mama nakahiga na.
Ayan, nilagyan pala ako ng Heplock kasi nagswero ako kanina ng dalawang vial ng antibiotic. Oo. Yan, kaya may ganito ako. Hindi na nila tinanggal kasi lalagyan ako ulit. Kaya dito muna kami guys kasi mahihirapan kami kung pabalik-balik kami. Tsaka hindi pa ako nakakalakad ng maayos. Kaya mahirap magpabalik-balik. Kaya dito muna kami. Dinala namin yung wheelchair namin. Nagpahatid na kami sa ambulansya kaninang umaga. Tapos, para dumiretso kami dito kasi may dala nga kaming mga damit. So, ganyan kami pag pumunta dito. O, kasi isang araw babalik na naman dito. So, dito na lang kami matutulog muna ngayon. So, bukas, di ko alam na mangyari sa amin. Bahala na. Diba? Dito na lang kami ni Mama magpapaumaga. So, di ko alam kung anong gagawin namin bukas, Linggo. Palobat na rin ako, guys. Oh. Kasi wala naman akong gagawin kundi mag-cellphone. So, kumain na rin kami ni Mama. Wala na kami gagawin ngayon kundi matulog. Nandito kami sa waiting area ng mga bantay. So, dahil outpatient ako, dito na muna kami matulog. Para hindi na kami, ano, ulit-ulit yung sinasabi ko, no? Na sige na nga, babay na nga, matulog muna kami, no? Ang hirap, ang hirap guys, oh. Masakit. Hindi ko matiklop yung aking kamay. So, dyan na muna kayo.